Okay mga idol, magandang hapon. At tayo magbabackfill. Yan. Ngayon mga idol, para sa mga nag-umpisa, kung gusto ninyo na matibay ang inyong binabakpilan, huwag lang tambak ng tambak pa, tambak ng tambak. I-benching nyo mga idol, kaya ginagawa ko, tignan nyo. Kaya pag benching, oh, babaan ninyo, ganyan o, yan. Yan, ikat ninyo, tapos sa kanya siksikin, dahan-dahan yung siksikin pataas. Ganito, yan, baba tayo sa ano, ikat ninyo para makababa kayo, para masiksik yung gilid-gilid na yan. Yan. Ah, hindi ko lang ipakita kanina kung paano. Pero ganun din mga idol sa, sa dati kong ginagawa. Yan, ikat ninyo, hindi yung tinatambakan ninyo ng makapal na. Ganyan mga idol, baba tayo na ganyan. Baba kayo, tapos yan, i-ano nyo yung lupa para matatag siya. Pag dinaanan kasi ng equipment mga idol, gaya ng equipment natin, dinaanan niya pababa, masisiksik pa yan. Yan. Ganyan mga idol ang pagtambak, pag backfill. Yan. Pag nasiksik nyo yan, oh, backfillan ulit natin hanggang sa tumaas, hanggang ganito kataas, oh, yan, oh. Yan. Kailangan ay maayos ang inyong pagbabackfill. Huwag lang tambak ng tambak. Hindi yon masisiksik. Pag umulan, papasukin ng tubig mga idol. Hindi gayang ganito na uh, bininching mo siya, bababa ka, parang bulldozer din. Yan, walang pinagkaiba sa bulldozer. Bababaan mo na ganyan. Yan. Siksik mo yung kanyang ano, siksik mo na ganyan, oh. Diba? Yan ang tamang pagbabackfill mga idol. So mga nag-umpisa ha, yan ang diskarte sa pagbackfill. Huwag yung bibiglahin mo na backfillan ng mataas. Huwag mga idol. Kailangan to ay masiksik. Para pag backfill ulit natin ay siksik na sa ilalim. Hindi basta basta papasukin ng tubig, hindi yan ma magla-landslide. Yan mga idol, ang tamang pagbabackfill. Oh. Lalo dito sa gilid na, pinakagilid na siya. Yan ang pagbabackfill yan. Pagbabakpilan nyo kahit mga trenta trenta o forty, okay lang yan mga idol. Kasi backfill naman to, hindi gaya ng kalsada na talagang ano mo sa twenty, fifteen, G's, gano'n. Ito, backfill lang to. Tambak. Para sa tungtungan ng crane. Yan. Okay. Tapos daanan natin ng equipment. Kung nadaanan ito, titibay siya. O, di ba mga idol? O.
Doon naman tayo sa kabila. Yan, paakyat na yan. Oh, kabila naman natin siksikin. Yan. Para matibay. Yan ang tamang pagbabackfill mga idol. Sa mga nag-umpisa, oh, gayahin ninyo dahil ito ang tama. Hindi yung backfill lang ng backfill, wala. Pangit ang inyong ano, magiging platform. Pag umulan, anod lahat yan. Ito, oh, di ayos na siya. Ayan. Nakakapasok yung equipment natin. Daan-daanan natin na ganyan para masiksik. Ayan, oh. Oh, daanan pa natin. Kahit gumilid tayo, siksik yan. Hindi basta-basta paglalandslide yan. Hindi tayo maano. Kasi nasiksik natin yan. Oh, di ba mga idol? Ba't gumilid tayo? Ayan. Benching. I-benching nyo muna. Para sigurado mga idol. Ayan, ang tamang pag backfill. Okay mga idol, God bless sa ating lahat.